Tara, sumama tayo sa pagmimisyon ng ating Panginoong Kristo at yon ay ang ipalaganap ang kaharian ng Diyos dito sa mundo. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Marcos chapter 1 verses 9 to 11. Nang panahong iyon, dumating si Jesus mula sa Nazareth sa Galilea at siya binautismuhan ni Juan sa Ilog Jordan. Pagkaahong pagkaahon ni Jesus sa tubig, nakita niyang bumukas ang kalangitan at bumababa sa kanya ang espiritu na tulad ng isang kalapati. Narinig niya ang isang tinig na mula sa langit at nagsasabing, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ngayong araw pong ito'y ginugunita natin ang kapistahan ng pagbibinyag sa ating Panginoong Kristo. At tayo po ngayon ay nasa pangkaraniwang panahon na. Pinapaalalahanan po tayo ng pampublikong ministeryo ng ating Panginoong Kristo bilang hari, pari at propeta, na kung saan si Jesus ay nagpagaling ng maraming may sakit, nagpatawad ng kasalanan, nagpalayas ng masasamang espiritu at gumawa ng maraming kababalaghan o himala upang sa kanya tayo higit na magtiwala, magpaubaya at manampalataya. Gayun din, nagturo din si Jesus ng maraming mabubuting bagay na dapat natin maunawaan at maintindihan bilang mga anak ng Diyos. Ang paanyaya po sa atin ngayon ni Jesus, samahan natin siya sa pagpapatuloy ng kanyang misyon dito sa lupa. At yun ay ang ipalaganap ang kaharian ng Diyos. Kapag po tayo ay nagsisikap magpakabuti, magpakabanal, at nagiging bukas tayo sa biyaya o regalo ng Diyos na maging kasangkapan niya upang ipalaganap ang mabuting balita, tayo po ay nakikiisa na sa misyon ng ating Panginoong Kristo. Tayo rin po ay magiging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, na kung saan tayo naman po talaga ay kanyang minamahal na mga anak. Kaya ano pang hinihintay nating lahat? Sumama na tayo sa pagmimisyon ni Kristo upang sa gayon makamtan din po natin ang isang buhay na ganap at kasiyasiya. Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.